Yun, ah, yun nga, what's up mga katol? Welcome sa aking panibagong vlog. At syempre mga katol, makikita nyo naman sa baba ang <clears throat> title. So yun nga, may bago nga tayong baby mga katol. So kung bago ka lang sa vlog ko pala, eh, huwag mo kalimutan mag-subscribe, comment and like para updated ka sa aking video. Siyempre, pindutin mo notification bell. So yun, kasama ko nga ngayon si Manok T V. At kukunin nga namin ngayon ang aking bagong baby. Yeah! So alamin na natin mamaya yan mga katol. At yun, kita-kits tayo mamaya. Alright, peace!
Pakistan.
Okay.
May bakery na kayo dito?
So yun, what's up mga katol? So kasama ko nga ngayon yung may-ari ng lupaing ito. Kaya kung yung mga nakikita nyo na yan, kanya po lahat yan. Ah, ilang hektarya ko ba yan, sir? Uy!
Ito, ito.
<laughs> Brutya. <laughs> Brutya. Ah, alin ba ang mga lupain mo rito, sir?
Yan, lahat na nakikita na yan, ay baboy, ayan yung baboy. Ayan, baboy.
<laughs>
No, tama.
Puro baboy.
Hindi.
Hindi, yun nga, ah, yun nga, ah, yung vlog ko kanina.
Ay, doon, parada mo na lang yan doon yung kotse ko. Doon, doon sa may ako, akin na yan.
Sa'yo ba yun? Sa'yo ba yun?
Luma na yan.
Ah. Saan mag-park yun?
Doon pa, sa likod.
Hmm, dahil na sakyan.
Yung truck ko, yan, nag-aan na yan.
Ah, sa'yo rin to.
Papahinga lang yung mga yan po.
Tapos, yung mga na...
Ito yung ano ko, B M W ko.
Eto, eto.
Yan, yan.
Ah, yun na pala bagong B M W ngayon. Bagong labas yan ng B M W.
Opo.
Ah.
Ngayon ko lang nalaman.
Um, ngayon, makikita nyo ngayon, ang dahil nadaan ngayon dito kasi vlogger din ako eh. Vlogger ako.
Ah, vlogger din pala siya.
Vlogger nga ako. Ah, oh.
Anong pangalan ng channel mo?
Ah, ano? De Roscas T V.
Ay, <laughs> ito.
Bakit? Oh, ano inano mo? Oh.
Kailan ka ba nag-start?
Nung ano, nung November one, birthday ni Freddy. <laughs>
Ayun, may YouTube channel pala siya.
Ay, natin na niyo.
Ay!
Gawin ka natin na niyo.
Ay, <laughs> bangga.
Uh, vlogger, vlogger kami, vlogger.
Ayan, ay daw. Oh. Ah. So yun, okay lang ba na naistorbo ka namin?
Okay lang naman.
Hindi ka naman nagagalit?
Ah, okay lang, okay lang. Um, nga pala, hinamon ko nga pala si Francis Leo sa'yo, isang truck ng bigas. Sa akin, ayun oh, isang lupain na malunggay. Bunutin mo.
Yun nga, yung vlog natin kanina, si Bibi nga, mapakilala ko sa inyo yung Bibi ko na bago kasi iniwan na tayo ng dati natin Bibi. So yun, mapakilala ko sa inyo mamaya yung bago natin Bibi, mga katol. So kasama natin yung tro.
Bibi gandang hari.
Uh, yun. Sino nga ba yung Bibi na sinasabi ko? So mamaya papakita ko na lang sa inyo kung sino yung Bibi na yun sinasabi ko sa inyo. Alright?
Parang taas mo lang.
Eh?
Wipe, wipe, wipe it down, wipe.
So yun, what's up mga katol? Ah, yun na nga, ah, nakita nyo na nga si ang aking bagong bibi. Yan yung bibi ko sinasabi sa inyo mga katol. So si Mia, yun nga, nagkaroon ng sakit. Ah, hindi natin muna siya magagamit ng mga ilang araw, ilang linggo. So ito muna bagong partner natin. So kukuha ko lang na ito ngayon dito sa motorista. So yun, ah, ito nga pala si Bibit. Ah, pinangalanan ko siya ng Bibit. So siya, kaya siya Bibit. So malapit na rin sa salitang Honda Beat. Yun, ah, yun nga, bago natin partner, bago natin makakasama sa journey natin, paglalakbay natin dito sa pag, pagbablog. So yun, si Bibit, pinapakilala ko sa inyo.
So yan, maraming maraming salamat ulit sa mga sumusuporta lagi sa akin. Oh. So shoutout muna tayo kay Dino. Yun, kay Bro Dino. Shoutout sa'yo, bro. Shoutout din kay Sir Mike Badua. Sir Mike Badua, shoutout sa'yo dyan sa ibang bansa. So nasa California. Nasa California si Sir Mike Badua. So ngayon pupunta tayo ngayon dito sa Star Mall sa Alabang. So nandun yung aking tunay na partner talaga. Ang aking asawa. My wife. Alright, pupuntahan natin siya ron. Yun, doon na tayo. Doon na kayo magkikita sa Star Mall Alabang. So yun nga, napakilala ko na nga sa inyo ang aking bagong partner, si Bibit. So second hand ko na lang siya kinuha mga katol. Second hand. Ah, bali, nagamit pa lang siya ng may-ari nine months. nine months pa lang siya nagamit ng may-ari. Ang totoong may-ari na ito. So ako na nagtuloy. So yun. Ito na nga, ang panibago nating journey. Panibago nating makakasama sa ating paglalakbay sa vlog. Alright? So yun, hanggang sa muli mga katol. Hanggang dito na lang ang aking vlog. So maraming salamat ulit sa mga nanood at naghintay kung sino nga ba si Bibi, ang aking bagong Bibi. Alright? So thank you, thank you sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa Yonats T V at patuloy na nanonood ng aking mga munting vlog, munting video. So maraming salamat sa inyong lahat. So hanggang sa muli mga katol, Yonats T V nagpapakilala sa inyo at nagpapasalamat din ng maraming marami sa inyo. So sana uh, madagdagan pa ang ating mga matutulungan pa sa mga susunod na araw, sunod na buwan, sunod na linggo, yon. So sana maka hanap pa tayo na matutulungan natin sa susunod na vlog natin. Alright. So yun, nandito na tayo sa Star Mall Alabang. So puputulin ko na ang video na to. Maraming salamat ulit sa inyong lahat. Sana huwag kayong magsawang sumuporta at tumangkilik sa Yonats T V. Alright. Hanggang sa muli, si Yonats T V nagsasabing tingin sa taas and over God. Peace out. Peace and peace. Yeah.